So, nawala na kasi yung record ko. Kasi, ayan. So, guys, may pinapagawa sa akin yung nanay ko. So, ano, takas na tayo. Wala naman kasi inuutos sa akin. So, tingnan kasi natin yung Minecraft ko. Kasi natanggal kasing record. So, ano, so, yan, andito naman na naman po tayo sa Minecraft.
Dali mo nga yung shirt ko ngayon.
Kasi nga po, pangalawa na po ang sikat ng araw.
Ikaw na. Dalay mo na nga, hindi na nga kasya.
So, nawala kasi po yung baka ko, kaya papakainin ko na po ang baka ko. Kita nyo naman po na in love siya sa akin. Tara! Ay, ano bang magandang pangalan dito sa ano? No, shoot na to. Bakit?
Ang baho ah. Sobrang baho.
Ayan, magsiswim na lang tayo kasi ano, di talaga ako marunong lumubog.
Yung sa akin pa, nasa,
Huwag ka maingay!
yung utot ko, yung nilagay ko dito sa ano, kamay ko.
Yung kasing ano, yung kasing, ano, yung ayaw maingay kasi hindi na gana.
Ito ko, hindi ako naakuyudan.
So, ano?
Anong games niyo? Ba't nanalo ka? Ha?
Ha?
Ito.
Ha?
Nanalo kami mga girls. Mga boys, hindi. Kami yung bato ay na may, ano, na may tinitira, yung lalagay dito, tas iikot. Tas bibigay naman doon sa isa.
Double tall grass.
Bingo! Tinapon niya yung lalagyan ng Gerber.
Ano yan?
Akin ah.
Ah, ito nga yun.
Ay, ito. Isa nga yan, pero para daw lang sa...
Yun yung double tall grass, guys. Saplings. Yung ginagawa ng ink sac. Parang ito yung panglagay sa ano.
Tara na.
What ink sac do? Lapis lazuli.
Oh.
Lapis lazuli. Joke lang po, guys. So, ano? So, let's start the ano.
You boy.
Ano? Na bakit? Yan, pupunta na tayo po.
May utot ko yun. Ay, ay!
Yan. Yan, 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 yan.
Ay,
So, ayan po, guys.
Oh. Sirain. Sirain. Alis yan, alis.
Ayan po, magawa po tayo ng TV. Oak fence, oak fence.
Ito, babatuhin mo kita nito. Kakabaril ko na.
Queen, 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 Queen. Ano ba? Parang ano? Ano ka na to? Hindi alam ko na ba na
Oak fence. 449. Fence. Fence. At tapos may carpet pati. Wow! Back information. Keep raining. Hindi ko naman kailangan yung ano. Para pong may gagamba kasi dito eh. Yan po, ganyan lang po magawa ng ano, ng dirt prismarine steps. Hindi po pa. Ang igagamit kong stairs ay ano, ay oakwood stairs. Parang po kasing hindi na ayos. O, ayan lang po guys, kasi may nang problema. Ayan po guys, so andito nga na nga po tayo sa ano, tindahan store ko at po na at ay, may lalagay akong table doon. So ano po, so hindi po natin to gagamitin. Dito kasi sa aking ulo. Ayan po guys, ako po si Steve. So yan po guys, kasi nasa cellphone to sa ano, nanay ko. Ayan po guys, note block po daw. At records, kailan ko po kasi ng record. Ayan po yung 11. Ayan po, barrel. Brick, brick, brick. Tingnan natin po itong brick. Come on! Ayan po, gamitin po natin brick na to.
Okay, joke. Hindi po nagana tong brick. Magawa lang po ng bahay o kaya semento. Barrel. Meron tayong ano, gagawin na importante. Hindi ko naman ako kailangan. Hindi ko po kailangan. Yan. Ito pong barrel kasi ay napaka-importante sa akin. At ngayon, hindi na ako papaglubog. So, ano. Ay, alis dyan, baka. Yung tablet ko po daw kasi ay nandun. Alin? Asan yung tablet ko? What? Andyan na po guys yung tablet ko. So, ayan po guys. Bukas ulit, magma-Minecraft tayo at Jennifer Lopez. So ano guys, bye! Jo, jo, jo!